Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tatlong sundalong nasawi sa bakbakan sa Oriental Mindoro pinarangalan ng Philippine Army. three point four million pesos halaga ng shabu nasabat sa dalawang high-value individual sa Antipolo. forty-eight hours na ultimatum na i-unlink ng mga online gambling sites sa mga e-wallet ipinag-utos ng B S P.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinarangalan ng Philippine Army sina First Lieutenant Marky John Alberto, Private Julian Oracion at Corporal Charlie Lagase na nasawi noong Agosto dose, dos mil twenty-five habang ipinagtatanggol ang Oriental Mindoro laban sa N P A. Ayon sa Army, inialay ng tatlo ang kanilang buhay upang maprotektahan ang mamamayan at tiyakin ang kapayapaan sa rehiyon at magsilbing inspirasyon sa lahat ng kawal. Sa pahayag naman ni V P Sara Duterte, binigyang diin niyang ang kanilang sakripisyo ay patunay ng patuloy na banta ng insurhensiya. Kinundina niya ang karahasan ng N P A at nanawagan sa mga Pilipino na magkaisa upang mapanatili ang kapayapaan at maprotektahan ang kalayaan at kaunlaran ng bansa. Arestado ang dalawang high-value drug personalities sa buy-bust operation sa Michael Street, Blue Mountain, Barangay Santa Cruz, Antipolo City ngayong Agosto katorse bandang alas onse bente ng umaga. Kinilala ang isa sa mga sospek na si alias Anwar, thirty-six anyos, residente ng Better Living Subdivision, Parañaque City, habang pinaghahanap pa ang isa pang sospek na si alias Nor. Nasabat mula sa kanila ang tinatayang five hundred gramo ng hinihinalang shabu na may halagang three point four million pesos at mark money. Ang operasyon ay pinangunahan ng P D E A Rizal Provincial Office, P N P, R I U four A, P I T at Antipolo City Police Station. Nahaharap ang mga sospek sa kasong paglabag sa Section five ng Republic Act nine one six five. Sa ngayon, pansamantala silang nakakulong sa P D E A Regional Office four A Custodial Facility sa Santa Rosa City, Laguna. Binigyan ng apatnapu't walong oras ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P ang lahat ng e-wallet platforms na i-unlink ang lahat ng mga online gambling sites dahil sa pagtaas ng mga kaso ng mga Pilipino na nalululong sa sugal. Ito ang pagkukumpirma ni B S P Deputy Governor Mamerto Tangonan sa Senate Games and Amusement Committee hearing ngayong araw. Ayon sa kanya, binigyan ng B S P ng sapat na oras ang mga e-wallet platforms para tanggalin ang mga ito at upang maipagbigay alam din ito sa publiko. Inaasahan ng B S P na sa linggo ay hindi na available ang lahat ng e-wallet sa mga online gambling sites at papatawan ng kaukulang parusa ang lalabag sa panukala. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.